Promoter Mr. Sean Gibbons. Ngayon po, Champ, ano po ba yung masasabi mo po doon sa promoter mo po na si Mr.
Yes.
Sean Gibbons? Kasi alam naman po natin na marami po siyang mga Pinoy po na binibigyan po ng mga world title fights.
Ang masasabi ko talaga kay Sir Sean, sobrang bait talaga ni Sir Sean sa amin. Lalo-lalo na sa ano, sa mga opportunity na binibigay niya sa mga boxers. Sobrang ano niya talaga po, asikaso niya talaga lahat na sa makakaya niya, ginagawa niya talaga. Nagpasalamat din ako sa ano, sa dalawang anak niya, si Sir Parker Gibbons and Sir Brendan sa Gibbons. At lalo na kay Sir Sean. Sobrang ano po ako sa kanila.
Yes po, Champ, kasi alam naman po natin na kung di po ako nagkakamali, siya rin po yung nagbigay po ng laban niyo po kay Guillermo Rigondeaux.
Yes po, yes po. Siya po.
Yes po, Champ. And dito na po ngayon, Champ, according po kay Sir Sean, after one fight sa Amerika, eh world title fight na po. Kailan niyo po ba, Champ, ine-expect na magwo-world title fight ka po this year? Kailan po possible po namin kayo makita ulit sa ibabaw ng ring?
Ang possible talaga po, ang naririnig ko lang po na sabi-sabi mga sa akin May or June, yun po, doon po ako babalik sa ring.
Excited ka na ba para dito, Champ? Lalo na Emmanuel Rodriguez, maraming butas eh.
Yes po, sobrang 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 excited na po ako kasi yun na po yung ano eh, yung daan na pinapangarap ko na makalaban sa World Championship.
Yes po, Champ. May nagpapatanong naman po dito, kung ano daw po ba yung masasabi mo po sa basher po ng iyong promoter na si Mr. Sean Gibbons?
Ano sir? Paki ulit.
Ano daw po yung masasabi mo daw po doon sa mga basher po ni Sir Sean Gibbons?
Sa mga basher ni Sir Sean, ang masasabi ko lang po, hindi po yun talaga ano eh. Ang masasabi ko lang sa kanila, kasi wala kayong alam sa ano eh, sa ano talaga ni Sir Sean. Kasi si Sir Sean, sa amin, sobrang bait talaga ni Sir Sean. Wala kami nakakita na anong tawag doon kay Sir Sean. Basta ang sobra, kahit pagpunta mo doon sa kanila, ano talaga eh, asikasuhin ka talaga eh. Kung anong kailangan, bigay, lahat. Lahat ng mga kailangan mo, ibibigay talaga ni Sir Sean. Kaya sobrang bait talaga ni Sir Sean sa amin. At lalo na sa mga boxers na lalaban doon sa US, sobrang bait talaga ni Sir Sean. Kaya sa mga nagsasabi na ano doon sa mga ano, wala yun, hindi po yan totoo po.
Yes.
Opo, champ. And kita naman po natin yung champ sa last training camp mo po against Nikolai Potapov sa Las Vegas. Kung di po ako nagkakamali, eh, marami ka pong mga sparring partner na magagaling. Kung di po ako nagkakamali, pati po si Escandon naging sparring partner mo, champ.
Yes po, na-sparring ko din po. At saka si Champ Jonas Sultan.
Kumusta naman po si Sean Gibbons bilang promoter po? Ano po ang turing po sa inyo? Siya po ba'y mahusay na promoter? Ano po ba ang turing sa inyo pagka kayo po'y nandyan po sa Amerika, Sir Coach tuloy, Champ Vincent Astrolabio?
Ano po, si Sir Sean po, si Sir Sean po, sobrang bait po talaga ni Sir Sean sa amin, at saka sa promoter. Sobrang bait. Sobrang bait po niya kasi hindi kayo, pag nandun ka sa kanila, ano talaga eh, inaasikaso ka talaga niya sa mga ano niya talaga. At lalong-lalo na kung anong kailangan mo, ibibigay talaga ni Sir Sean. Sobrang bait po talaga ni Sir Sean. Hindi lang po sa amin, at sa lahat po na boxers niya, hininawakan niya, at sa mga ibang boxers po. Sobrang bait po ni Sir Sean.
Opo, salamat po Champ Vincent.
Yes po, sir. Thank you po, sir.
Opo, salamat po. Nakita ko po kasama niyo sa inyong ensayo one time sa inyong live. Ito po ang ating puring